Good morning, Kajan Lemon.
Huli na.
Titingin tayo ng manok na kakatayin, pang-ulam. Pili tayo ng malaki-laki. Bibi sana, kaso medyo bata pa. Yan. Ito hindi pwede. Pang materialis ko tong manok na to. White Parawakan.
Ay, tada. Yung black.
Black.
Yun o. Yung black.
Kanyan, matanda na.
Ay.
Ito sana, kaso medyo payat. Hanapin natin yung kapatid nito. Hanap tayo ng makakatay na manok. Ito medyo maliliit pa. Palakihin pa natin. Medyo maulan kasi dito, kaya maputik. Ito hindi rin pwede. Asil to, uh, pang materialis. Ayun. Ito ang kakatayin natin na manok. Huhuliin natin.
<laughs>
Ayan. Video mo na. Huliin natin.
Kaya na na. Oh!
Nakawala. Nakawala.
Ey, ey, ey! Dito tayo, dito tayo. Huli tayo, guys. Nakawala. Tara! Bit-bit! Ah, huli ka!
Ayan, Kajan Lemon, oh. Mataba-taba. Katayin natin. Bawas tayo ng roster. Maliit yung lahi niya. Kaya katayin natin. Let's go. Dahil walang maisip na maulam, kakatay tayo ng manok.
<laughs> Kakatay tayo.
Yan. Kajan Lemon. Sakto, may mga talbos sili tayo. Manguha tayo mamaya. Saka ampalaya. May ampalaya ako doon.
Aray. <laughs>
Saan tayo? Pinariya ang manok. Let's go. Katayin na natin. Yan, Kajan Lemon. Yan, nabalaybuanan natin yung ating manok. Ito yung manok na to. Ang lahi nito is galing pa ng Palawan. Ito yung sinasabi nilang Oriental Native. Parawakan to, Kajan Lemon. Tignan nyo naman yung kanya, oh. Lalaki to, pero manilaw-nilaw yung kanyang karne at balat. Masarap tong sabawan. Lutuin natin to ng kwan, lutong Ilocano. Pinariyaan na native na manok.
Para matanggal yung mga maliliit na balahibo Ka John Lemon. Suplete natin. Kili-kili para matanggal yung anghit. <laughs> Ano na. Makapakain ka nito. Lagyan natin ng asin, Ka John Lemon, para matanggal yung mga excess na balahibo. Asin, pantanggal na lansa. Yan, Ka John Lemon, oh. Ganda ng karne. Bilog na bilog. Yan, Ka John Lemon, yung ating native na manok na hinuli. Yan, katay na. Yan. Tinola natin, papariyahan, lalagyan ng ampalaya. Yan. Let's go, Ka John Lemon.